Huwag manahimik, Lucas labing-anim, labing siyam hanggang tatlumpu't isa. Habang ang karaniwang Pilipino ay lumulubog sa baha, may mga nasa gobyerno na nalunod na sa yaman at kasayahan. Kaya ang tanong, kanino ka kakampi? Ang kwento ni Jesus tungkol kay Lazaro at sa mayaman ay naglalarawan ng dalawang magkaibang buhay, ang isa'y sagana, ang isa'y nagdurusa, ang isa'y nakabihis ng marangyang damit, ang isa'y tadtad ng sugat.
Luke chapter sixteen, verses one to thirteen tells the parable of the shrewd steward.
Araw-araw nagpipista ang mayaman, samantalang si Lazaro na may nakahandusay sa may pintuan, umaasang kahit mumong nahuhulog mula sa hapag ay makakain. Ngunit dumating ang kamatayan at nagpalit ang kanilang kalagayan. Si Lazaro ay dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham at ang mayaman ay nagdusa sa apoy ng kaparusahan. Mga kapatid, napansin niyo ba, ni isang salita walang nabanggit mula kay Lazaro. Nanahimik siya. Hindi siya tumutol, hindi siya nagreklamo, hindi niya ipinaglaban ang sarili. Tiniis niya ang lahat sa katahimikan. At dito makikita natin ang isang napakahalagang aral. Ang pananahimik minsan ay nagiging bahagi ng problema. Sa kwento ni Jesus, maaring may edad na si Lazaro, sapagkat kadalasan ang mga tauhan sa mga talinhaga ni Jesus ay nasa hustong gulang. Ngunit bata man o matanda, ang mahalagang punto ay nanahimik siya. At hindi ba't ganyan din ang nangyayari sa maraming Kristiyano ngayon? Naniniwala kay Jesus, nagsisimba, nagbabasa ng Biblia, ngunit sa harap ng katiwalian, kasakiman at bulok na sistema, madalas tahimik lang tayo. Tingnan natin ang ating bayan. Habang ang mga ordinaryong Pilipino ay nilulubog ng baha, nawawalan ng tirahan, kabuhayan at minsan pati ng buhay, may mga nasa gobyerno na dapat naglilingkod, ngunit sila'y nag-aagawan sa posisyon, nagpa-party at nagpapakasasa sa nakurakot na pondo. Ilang beses na tayong nakarinig ng bilyon-bilyong budget para sa flood control, ngunit bakit sa bawat ulan, lubog pa rin ang ating mga komunidad? Nasaan ang pera? Nasaan ang pangako? Ang larawan ng mayamang nagpipista habang naghihirap si Lazaro ay larawan din ng lipunan natin ngayon. Ang mga nasa kapangyarihan ay nagtatamasa ng kasayahan, samantalang ang taumbayan ay nagdurusa. At tayo namang mga Kristiyano, mas pinipili ang manahimik parang si Lazaro. Ngunit malinaw ang tawag ng Diyos, huwag tayong manahimik. Kung tayo'y tatahimik, sino ang magsasalita laban sa kasamaan? Kung tayo'y tatahimik, sino ang magtatanggol sa mahihirap at naaapi? Kung tayo'y tatahimik, baka tanungin tayo ng Diyos balang araw, Bakit hindi mo ipinaglaban ang mahirap? Bakit hindi ka nagsalita laban sa katiwalian? Bakit nanahimik ka gaya ni Lazaro? Mga kapatid, tandaan natin, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Hindi sapat na maniwala lang, dapat ipamuhay. Hindi sapat na magsimba lang, dapat manindigan para sa tama. Hindi sapat na manahimik, dapat ipahayag ang mabuting balita at kumilos para sa Diyos at sa bayan. Narito ang hamon. Sa ating mga tahanan, turuan natin ang ating mga anak na huwag matakot magsalita para sa tama. Sa ating mga komunidad, huwag nating balewalain ang mali, gaano man ito kaliit. Sa ating bayan, huwag tayong pumikit sa katiwalian. Manindigan tayo at sabihin ang totoo. At higit sa lahat, sa ating pananampalataya, huwag lang itago ang salita ng Diyos sa puso, kundi ipamuhay at ibahagi sa iba. Mga kapatid, ang pananahimik ni Lazaro ay paalala para sa atin. Kapag tayo'y hindi nagsalita at kumilos, walang magbabago. At baka sa huli, singilin tayo ng Diyos sa ating pagkukulang. Nagwawagi ang kasamaan kapag ang mabubuti ay nananahimik. Kaya't huwag na tayong manahimik pa. Tumindig, magsalita at kumilos para sa Diyos at para sa bayan. Ano ang masasabi mo sa ating pagbubulay ngayon? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. Kung ikaw ay na-bless sa video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share upang makarinig din ang iba ng mensaheng ito. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Paalam at pagpalain ka lagi ng Diyos. Amen.